Princess Dahlia, please let me explain. Let's talk. Pakiusap ni Leandro. Go away! Sigaw niya. Dinampot niya ang vase na nakapatong sa bedside table at ibinato iyon sa pinto ng kwarto niya. Galit na galit talaga siya sa mga sandaling yon. Huwag ka magkakamaling buksan ang pintong yan! Pagbabanta niya. May palagay kasi siyang ibinigay dito ng mga magulang niya ang master keys na bawat pinto sa bahay nila. Dahlia, I hate you! Anong karapatan mong paglaruan ang damdamin ko? Hindi kita mapapatawad. Umalis ka na. Umalis ka na! Humahagulhol na sigaw niya. I hate you so much. Tinungo niya ang cabinet na lagayan ng yearbook niya noong elementarya at mabilis na hinanap doon ang litrato ng Leandro na naging kaibigan niya. Nakita naman niya agad yon. Napapikit siya ng mariin na makitang hindi Yuson, kundi Rosales ang apelyido ng kaibigan niya. Napansin din niyang may nunal ito sa itaas na kaliwang kilay. Bakit ba hindi niya naisipang tingnan ang album na iyon? Nasa harap na niya ang ebidensya pero hindi niya makita ang mga ito. Kaya pala sa bawat kilos ni Leandro ay nakikita niya si Troy. Iyon pala ay isang tao lang ang mga ito. Ang bobo mo, Dahlia. I was a C I A agent. Natigilan siya nang marinig ang tinig ni Leandro. Ang akala niya ay umalis na ito. Dahan-dahan siyang lumapit sa pinto at umupo sa sahig habang patuloy pa din sa pag-agos ang mga luha niya. Hindi niya alam kung bakit gusto niyang madinig ang mga sasabihin nito. Nang makita kita noon sa Cubao, I was keeping an eye on the terrorists on the loose. But everything changed when I caught a glance of you. Napapikit siya. Nanumbalik sa isip niya ang araw na nakilala niya ito. We had been told to never fall in love. Pero hindi ko napigilan ang sarili ko. Hindi ko kayang pakawalan ang pinakamagandang pangyayari sa buhay ko. Kaya ginawa ko ang lahat para matapos ko na ang assignment ko. Para makaalis na ako sa ahensya at mamuhay na lang na tahimik kasama ka. And I succeed. Nagawa naming mahuli ang binabantayan naming terorista. I thought everything was going perfectly. Or so I thought. Remember the last trip to U S? Nasa opisina ko ng C I A noon. Doon ko nalaman na inilagay ko sa panganib ang buhay ng pamilya mo. The terrorist was going to come after you. So I had to make a choice. Stop it! Putol niya dito. Hindi na niya kayang madinig pa ang masusunod na sasabihin nito dahil lalo lamang sumasakit ang kalooban niya. Isa pa, parang alam na niya ang kasunod na kwento nito. Umalis ka na muna, Troy. O Leandro, kung sino ka man. Umalis ka muna. Hindi pa ako handang makinig sa mga sasabihin mo. Dahlia, please leave me alone. Just leave me alone. Bigyan mo muna ako ng panahon para mag-isip. Wika niya sa tinig na may halong pagmamakaawa.
Gusto muna niya mapag-isa. Saka na lang niya pakikinggan ang paliwanag nito kapag nakapag-isip-isip na siya. Ilang sandaling nanahimik muna ito bago nagsalita. Kung may isang bagay man na totoo at hindi kasinungalingan, iyon ay pagmamahal ko sa iyo, princess. Three words, eight letters. Always remember that. Basag ang boses na wika nito bago niya nadinig ang papalayong yabag nito. May lakad ka, Dahlia? Tanong ng kanyang papa nang bumaba siya sa hagdan, bit-bit ang isang traveling bag. Napaismid siya nang makita sa sala nila si Leandro. Halos doon na ito nakatira. Ilang beses nitong sinubukan na paamuin siya, ngunit matigas pa din ang loob niya. Gusto pa niya makitang nagdurusa ito katulad ng pagdurusa niya noon. Alam na niya ang lahat mula sa pagiging C I A agent nito hanggang sa pagpapalit nito ng mukha para hindi sila balikan ng terorista. Nakita na din niya ang mga dokumentong inilagay nito sa silid niya. Nawala na ang tampo niya sa mga magulang niya, pero hindi pa rin naaalis ang inis niya kay Leandro. At hindi pa niya kayang patawarin ito dahil masama pa din ang loob niya dito. May out of town ng accounting department pa. Nabanggit ko na kay mama kagabi. Sagot niya sa tanong ng kanyang ama. Saan kayo pupunta? Tanong ni Leandro. Kitang-kita niya ang pagkunot ng noo nito nang hagurin siya ng tingin at makita ang suot niya. Tube blouse at short shorts ang suot niya. Sinadya niyang iyon ang isuot para ma-emphasize ang hubog ng kanyang katawan. Sinadya din niyang itaas ang buhok niya para lumitaw ang makikinis na balikat at likod niya. Tignan lang niya kung hindi lumuwa ang mga mata nito sa itsura niya. Hindi niya pinansin ang tanong ni Leandro. She pretended that he didn't exist. Dinampot niya ang isang magazine at umupo sa katapat nito. Sa pag-upo niya ay lalong umiksi ang shorts na suot niya at masisilip na yata ang singit niya. Nagbunyi ang kalooban niya nang lalong nagsalubong ang mga kilay nito. Iyon talaga ang pakay niya, ang inisin at pagselosin nito. Oh, akala ko ba may out-of-town trip ka? Bakit nakaupo ka pa diyan? May halong paninita na tanong ng kanyang papa. May palagay siyang alam na nito na tinutorture niya si Leandro. Pwede ba, Dahlia? Madami ka namang damit. Bakit tila naubusan sa tela ang napili mong isuot? Aba, iha. Papa, stop. Saway nito. Nasa tamang edad na siya para magdesisyon para sa sarili niya at kasama na doon ang pananamit. Hinihintay ko lang si Anthony. Sa kanya ako sasabay. Nakilala mo naman na siya, di ba? What do you think of him, pa? Kaopisina niya si Anthony. Kagaya niya ay isa din itong accountant. Ako na maghahatid sa'yo, sabad uli ni Leandro. Muli ay hindi niya ito pinansin. Binalingan niya ang kanyang ama. May narinig ka ba, pa? Kailangan na siguro nating ipabless ang bahay.
Parang may kasama tayong ibang entity eh. Nakangising wika niya. Dahlia? Saway sa kanya ng papa niya. Mukhang pagsasabihin pa siya nito, pero naudlot iyon dahil sa paghinto ng isang sasakyan sa tapat ng bahay nila. Maya-maya ay nadinig niya ang busina. May usapan sila ni Anthony. Nabubusina ito kapag dumating na ito para hindi na nila ito kailangan bumaba ng sasakyan. Oh, that's him! Excited na sabi niya. Inilabas niya ang compact powder niya at tiningnan ang makeup niya. Nang masigurong maayos ang itsura niya, ay tumayo na siya. Hinalikan niya ang kanyang papa sa pisngi bago siya lumabas ng bahay na sukbit sa balikat ang traveling bag niya. Tumawa siya ng lulan nang nasa loob na siya ng kotse ni Anthony. You are getting me in trouble, Dahlia. Iiling-iling na sabi nito. Kinutsaba niya ito sa palabas na yon. Ang alam nito ay pagseselosin lang niya ang nakatampuhang nobyo. Hindi naman ito makatanggi dahil ilang beses na niyang nasolve ang ilang accounts na hindi nito makitaan ng mali. Gwapo din ito pero hindi nila type ang isa't isa. They were better off as friends. Ang plano niyang out of town ay gugugulin lang niya sa asyenda nila Anthony. Gusto kasi niyang pansamantalang lumayo dahil gusto niyang makapag-isip ng maayos. Kapag nasa malapit lang si Leandro, ay lalo lang nagugulo ang isip niya. Gusto niyang makapag-isip na maayos na malayo dito. Gusto talaga niya magalit dito sa ginawa nito, ngunit agad namang nawala ang galit na yon tuwing maiisip niya na ginawa lang nito iyon para sa kaligtasan nila ng kanyang pamilya. Kung tutuusin, mas nagsakripisyo ito kaysa sa kanya. Natutuwa din siya sa isiping hindi talaga patay si Troy at iisang tao pa din ang nagmamay-ari ng puso niya. You still love him, don't you? Tanong ni Anthony. Why make things more complicated when all of you have to do is forgive him? Hindi na siya nakasagot nang bigla na lang itong pumreno. Mabuti na lang at nagsuot na siya ng seatbelt. Kung hindi, ay tiyak na sasalpok ang mukha niya sa windshield ng kotse. Hindi na niya kailangan magtanong kung bakit biglang pumreno ito dahil nakita na niya ang sagot. Nakaharang sa kalsada ang kotse ni Leandro. Bumaba ito ng kotse at madilim ang mukhang nakatayo sa harap ng kotse ni Anthony. Ganun na ba kaupukado ang isip niya? At hindi niya namalayang sinusundan sila ni Leandro. Did I tell you? You were getting me in trouble, Dahlia. Nakangiwing wika ni Anthony. Yes, you did. Iatras mo ang sasakyan. Matatag na wika niya bagaman kinakabahan pa din siya. Dahil noon lang niya nakita ang itsura ni Leandro na para itong sasabak sa giyera. Aatras pa lang si Anthony nang umalingawngaw ang isang putok ng baril. Hindi niya napigilang mapatili. Natutup pa niya ang bibig niya dahil sa paghihilakbot. Binaril ni Leandro ang isa sa mga gulong ng kotse ni Anthony. Nang makabawi sa pagkakabigla, ay nanggagalaiting bumaba siya ng kotse at sinugod si Leandro. Hindi siya natatakot sa baril nito dahil tinuruan siya noon ni Troy kung paano humawak at magpaputok ng baril. Anong ginagawa mo? Galit na sita niya kay Leandro. Ngunit balewala yata ang galit niya dahil lalong dumilim ang mukha nito nang makita siya.
Get in car. Mariing utos niya. Halatang matindi ang pigil na ginagawa nito dahil sa panay-panay pagkikislutan ng facial muscles nito. Sino ka para utusan ako? Bilang tugon, itinutok nito ang baril nito sa kotse ni Anthony. Kinakabahan siya dahil sharpshooter ito. Leave him alone! Naghihitakutang sigaw niya bago padarag na sumakay ng kotse nito. Ilang sandali pa, nakaupo na ito sa driver's seat at hinagis sa backseat ang traveling bag niya. Hindi sinasadyang napasulyap siya sa salamin ng kotse at ganoon na lamang ang panlalaki ng mga mata niya nang makita ang itsura nito. Nagkalat ang lipstick niya. She looked like she had been just used. Iyon siguro ang dahilan kung bakit mukhang nagwawala ito sa galit. Iniisip marahil nito na naghalikan sila ni Anthony. Bakit nga ba nagkalat ang lipstick niya? Bigla niya naalala na natutop niya ang kanyang bibig nang barilin nito ang gulong ng kotse ni Anthony. Tiningnan niya ang palad niya. May mga bakas pa doon ng lipstick. Malay ba niya na pangit na klase pala ang lipstick na nabili niya ng nagdaang araw. Nagandahan siya sa kulay niyon kaya binili niya. Anong gusto mong gawin ko para patawarin mo ko? Malumanay na tanong nito habang ang mga kamay ay mahigpit na nakahawak sa manibela. Napapikit siya nang biglang sumama ang pakiramdam niya. Parang gustong lumabas ang lahat ng laman ng tiyan niya. Anong, Dahlia? Namumutla ka. Itinigil nito ang sasakyan at niyakap siya ng mahigpit. I'm sorry, princess. I'm sorry. I didn't mean to scare you. She pushed him away and climbed out of his car. Tamang-tama naman dahil biglang umalon ang sikmura niya at sa isang iglap ay nagsuka na siya. Naramdaman niya ang paghagod nito sa likod niya. Kinulang kasi ng tela ang damit mo kaya ayan, nalamigan ka tuloy. Hindi niya alam kung nagbibiro ito o ano, pero hindi nito nagawang itago ang pag-aalala sa tinig nito. Take me home, wika niya nang pakiramdam niya ay wala na siyang maisusuka pa. No, dadalhin kita sa doktor, giit nito. I said take me home. Naiiritang wika niya. Hindi na niya kailangan ng doktor para malaman kung ano ang kondisyon niya. All the symptoms were there. Tatlong buwan na siyang hindi dinatnan ng buwanang dalaw. Madaling mag-init ang ulo niya at naglalaway siya kapag may gusto siyang kainin. She heard him sigh. Do you want me to go away and never come back, Dahlia? Kapag ginawa ko ba yun, patatawarin mo na ako? Go away and never come back. Paulit-ulit na umalingawngaw iyon sa pandinig niya. Iyon nga ba ang gusto niya? Makakaya ba ang mawala ito ng tuluyan sa buhay niya? No, of course not. Alam niyang hindi iyon ang gusto niya. Mahal niya ito kagaya ng dati. Baka nga mas mahal niya na ito ngayon dahil sa nalamang malaki ang isinakripisyo nito para sa kanya at sa pamilya niya. Isa pa, ngayon pa ba niya pakakawalan ito gayong magkakaanak na sila? Even if you want me to go away, I still wouldn't do it, Dahlia. Leaving you again would mean death. So please, don't ask me to leave. Biglang naglaho ang hinanakit niya dito nang makita ang mga luha sa mga mata nito. Tila tinunaw iyon ng yelong bumabalot sa puso niya.
Three words, eight letters. Say it and I will forgive you. Nakangiting sabi niya. Nakaawang ang bibig na binalingan siya nito. Ikinulong nito ang mukha niya sa mga kamay nito, saka parang bata na pinaliguan ng halik ang buong mukha niya. Humahagikhik na inawat niya ito at pinahid ang mga luhang tuluyan ng tumulo sa mga mata nito. Say it! Udyok niya. Pakiramdam niya ay bigla siya natakam sa mga labi nito. Hmm, mukhang nakita na niya ang paglilihian niya. She traced his lips with her forefinger and slightly kissed them. I love you, sabi nito habang nakatingin ng tuwid sa mga mata niya. Mahal na mahal kita, princess, sabi pa nito bago ito yumuko para halikan siya. Iniharang niya ang isang daliri sa mga labi nito nang makalapit na itong makarating sa mga labi niya. Inisip mo bang hinalikan ko si Anthony? Magsabi ka ng totoo. Nakataas ang isang kilay na sabi niya. Nagkamot ito sa ulo at nagpa-cute ng ngumiti. I was jealous, okay? Naisip ko nga yun pero naisip ko ding hindi mo magagawa yun sa akin. Dahil mahal na mahal mo ko. Nakangising sabi nito. Pabirong tinampal siya nito sa braso. Yabang nito. Why? I was wrong? Three words, eight letters. Come on, say it, princess. Udyok nito sa pagitan ng pagpapapak ng halik sa balikat niya paakyat sa leeg niya. Nakarating na ng mga labi nito sa pisngi niya at tinutusok-tusok ang mga labi niya, ngunit hindi pa din niya binabanggit ang magic words. Kaya naman lalo nitong pinaglaruan ang labi niya. Dinampian niyon ng mga halik. Pagkatapos ay biglang babawiin kapag ibubuka na niya ang mga labi niya. Nang gawin ulit nito niyon ay hinila na niya ang ulo nito upang hindi na makawala pa ang mga labi nito. Pagkatapos ay nanggigil na kinagat-kagat niya ang mga labi nito at ikinahalakhak nito. I'm pregnant. Wika niya nang mabawi ang hininga. Nakatingin siya dito habang sinasabi yon. Gusto niyang makita ang reaksyon nito. Kaya ka nagsusuka kanina ay dahil... Oh my God. Really? Magiging daddy na ako? Oh, princess! Kagaya kanina ay may namuo na namang mga luha sa mga mata nito kaya hindi na rin niya napigilang mapaiyak. Yes! Isinungaw pa nito ang ulo sa bintana ng kotse at sumigaw ng malakas. Yuhu! Magiging daddy na ako! Nakangiting pinagbasdan niya ito. Masarap pala sa pakiramdam ang paghahatid ng ganoong balita sa taong mahal mo. Mula sa araw na yon ay magiging maayos ng lahat sa kanila. Gagawin niya ang lahat upang mabawi ang mga panahong pareho silang nagdusa. Balak mo bang sabihin sa pamilya mo ang totoo? Naisip niyang itanong habang pinanggigigilang pisil-pisilin ang katawan nito. Ito nga yata talaga ang pinaglilihian niya. Oo naman. Sasabihin ko sa kanila ang totoo kapag maayos na ang lahat. Kahit naman sa'yo, plano ko talagang sabihin ang totoo. Hindi ko nga lang alam kung paano ko gagawin yun. Sagot nito habang hinagkan ang buhok niya. Hindi ba tayo uuwi sa amin? Tanong ni Dahlia na mapansing hindi ang daan pabalik sa bahay nila ang tinatahak ng kotse ni Leandro.
Sa resort tayo uuwi. Humanda ka, aking prinsesa. Ilang buwan mo din akong tiniis kaya magbabayad ka. Wika nito. Hindi mo alam kung paano mo ako pinahirapan kanina. Na makita kang ganyan ang suot mo. Tapos kasama mo pa ang Anthony na yun. Pwede na ba ako magsimula ng pagbabayad ngayon? Hmm? Tanong niya at simulang kagat-kagatin ang leeg nito habang ang kamay niya ay nagsimula na ding mamasyal sa hita nito. Oh God, you are torturing me, princess. Inihinto nito ang sasakyan bago siya kinabig at tila uhaw na uhaw na sinimsim ang mga labi niya. Gusto mo bang malaman kung sino sa inyo ni Troy ang mas gwapo? Humihingal na tanong niya nang pakawalan nito ang labi niya. Ayoko malaman. Nakasimangot na sagot nito na ikinatawa niya. Pagkatapos ay ikinulong nito ang mukha niya sa mga kamay nito at buong pagmamahal na pinagmasdan niyon. Gusto niyang maiyak sa emosyong nababasa niya sa mga mata nito. It was love. Pure love. Ipinatong niya ang kanang kamay niya sa tapat ng dibdib nito kung saan tumitibok ang puso nito. Ganon din ang ginawa nito sa kanya. Pagkatapos ay naghinang ang kanilang mga mata. Three words, eight letters, one heart. Sabay na wika nila bilang sumpa sa wagas na pag-ibig nila para sa isa't isa at para sa panibagong kabanata ng kanilang buhay. Ano man ang mangyari, alam nilang ang mga salitang iyon lamang ang dapat nilang panghawakan sa hinaharap. Like the lyrics of a song, love indeed moves in a mysterious way. Whatever road it passed, love would always find its way back to where it belonged. Ito po ang kwento nila Troy, Leandro at Dahlia. Sana ay muli ninyo akong samahan sa mga kwentong puno ng pag-ibig at mga lihim na unti-unting mabubunyag. Maraming salamat po.